Hapon ng Biyernes Santo, katatapos lang ng taon ng pabasa sa hospisyo. Nakaugalian na sa hospisyo ay nagkakaroon ng pabasa. Ito ay ang tradisyonal na pagbabasa ng pasyon o yung salaysay na paghihirap ni Hesukristo sa ritmong patula na binabasa naman sa mga pabasa, na nilalagyan ng tono o musika na paulit-ulit lamang. Nakatayo si Helen sa harap ng gate ng hospisyo sa Dakong, Maynila. Kinakabahan siya. Tutupad kaya ang doktor? Naisip ni Helen. Paano kung magbago ito ng isip? Kung hindi ito tumupad sa kanilang tipanan? Sino ba si Helen sa makisig na doktor? Hindi mapakali si Helen sa pagkakatayo sa gate. Samantala, si Timan ay hindi rin mapalagay. Nag-iisip siya kung ano ang idadahilan kay Leah. Biyernes Santo at alam niyang kailangang manatili siya sa kanilang bahay. Subalit parang matindi ang hatak sa kanyang pakiusap ng caregiver na si Helen. Ipinasya niyang magpaalam kay Leah. Patayo na siya sa kinauupuang sofa nang makita niyang papalapit sa kanya si Leah. Mahal, magpapaalam sana ako. Nakita niyang parang bantulot si Leah sa sinasabi. Tumawag si Daddy. Ako raw ang manguna sa kanyang foundation para doon sa gagawing programa sa aming probinsya para sa Sabado de Gloria at sa Linggo ng Pagkabuhay. Susunduin ako ng driver namin mamaya. Lumapit sa kanya ang asawa at yumapo sa kanyang balikat. Puro mga manang ang kasama ko, mahal. Pwede ka naman sumunod doon sa Sunday. Pagpapaliwanag pa nito. Parang umaayon kay Tim ang pagkakataon at sa binabalak ni Helen. Okay lang, mahal. Tugon ni Tim at hinagkan niya si Leah sa labi. Susunod na lang ako doon sa Sunday. Halos kalahating minuto nang nakaupo si Helen sa guardhouse sa tabi ng gitnang ospisyo. Bawat minutong magdaan, parang kainip-inip sa kanya. Parang kabilis ng ikot ng kamay ng orasan sa kanyang kaliwang braso. Opo, tayo ang kanyang ginawa. Bawat anino na kanyang matanaw na naglalakad mula sa paanan ng Ayala Bridge ay naghahatid sa kanya ng kaba at piping pag-asam. Saan ka na, Dok? Darating ka ba? Darating ka pa ba?
Kulang isang oras siyang naghintay sa guardhouse ng ospisyo nang mamataan niya ang pagdating ng makisig na doktor. Naka-t-shirt lang ito ng puti. Nakamaong na pantalon at naka-formal leather shoes. Naramdaman ni Helen ang pagtulak ng pag-iinit ng kanyang pakiramdam. Abot-abot ang kanyang kaba. Sa wari niya ay nanginginig ang kanyang mga tuhod. Nalit ako. Kanina ka pa ba? Bulong ni Tim sa dalaga. Tumango si Helen ng sunod-sunod. O, okay lang. Akala ko nga, di ka na darating. Sabi ni Helen na nakatitig sa maamong mga mata ng kaharap. Are you sure na gusto mong gawin ito? Arok ni Tim sa kausap. Muling tumango si Helen at ibinaba ang tingin. Yumuko siya ng yukong-yuko. Parang nakadama ng awa si Tim sa caregiver. Inilagay ni Tim ang isang kamay sa balikat ni Helen. Nadama niyang parang nanginginig ito. Kinakabahan ka ba? Tanong ni Tim. Pwede ka pang magbago ng isip. Okay lang sa akin. Sabi pa niya. Umiling ng sunod-sunod ang dalaga. No, Doc. Nakahanda na ako. I like it to be you. Dito na tayo. Tinitigan niya ang kasama. Parang nagtataka at may pilyong ngiti ang gwardiya sa building nang iabot sa kanila ang logbook. Kailangang mag-log in at mag-log out lahat ng mga tenant na nangungupahan sa building na iyon. Sa third floor tayo. Wika niya at hinawakan niya sa kaliwang kamay ang kasama. Mabilis ang sikdo ng kanyang dibdib. Parang nanghihina siya sa pananabik sa kung anong mangyayari. Pagkalapat na pagkalapat ng pinto ng room three hundred six, hindi niya nakuwang hagilapin ang switch ng ilaw. Naramdaman niyang isinandal siya ni Tim sa pinto at nadama niya ang init ng katawan nito. Ang mainit na pagkuyom mo sa kanya ng halik nito na sinimulan nito sa kanyang punong tinga, pababa sa kanyang leeg, pababa sa kanyang dibdib. Nang apuhapin nito ang kanyang bibig, ay umiwas si Helen. Hinawakan niya sa ulo ang doktor at itinulak niya pababa sa kanyang dibdib. Napapikit si Helen nang madama ang mainit na bibig ng doktor sa panghahalik sa kanya. Doon ay pinagsawaan ni Tim na halikan sa saan mang parte ng katawan si Helen. Maliban lang sa mukha na hindi ibig pahawakan sa kanya. Nagtataka man ay ipinagkibit balikat na lang niya. Matapos na magsawa sa ginawang romansa si Tim, ay Higa tayo. Parang bulong na pagsusumamo niya sa kanyang kapiling. Dahil sa inumpisa nilang sarap ay basang-basa na si Helen. Ang kanyang katawan ay nakahanda ng tanggapin ang nektar na magbibigay katuturan sa kanyang pagkababae. At alam niya sa kanyang puso na nag-uumapaw ang kanyang kaligayahan na ang una at huling lalaking makaaangkin sa kanyang pagkabirhen ay ang doktor at kailangang magbunga ang isang gabing pagniniig nila. Walang tigil ang tahimik na pagpatak ng kanyang mga luha habang tuloy na si Tim sa kanyang ginagawa. Ngunit damang-dama ni Helen, ito ay luha ng kaligayahan. May hatid na hapdi at kirot iyon sa una. Subalit ang init sa kanyang puson ay kailangang makaalpas. Ang kanyang nararamdaman ngayong sakit na sinabayan ng pagkasabik ay naglalapit sa kanyang pangarap, ang magkaroon ng supling na magdudugtong sa kanyang pagsilang sa mundo. At nang tuluyang rumagasa ang tubig ng buhay, ay pumuno ito sa kanyang sinapupunan. Gumuhit sa kanyang buong katauhan ang kaganapan, ang kaluwalhating hatid sa kanya ay noon lamang niya naramdaman. Sa pakiramdam niya, siya at si Tim ay bahagi lamang sa obra maestra ng paglikha na nagaganap sa kagyat na oras at kagyat na panahon. Mataas na ang araw nang siya ay magising kinabukasan. Wala siyang saplot at tanging kumot lamang ang tabing ng kanyang katawan. Namimigat ang kanyang pakiramdam. Hinang-hina siya. Parang nasaid lahat ng lakas niya sa kanyang katawan. Magdamag silang nagsalo sa walang kasing sarap na yugto ng buhay. Paulit-ulit siyang inangkin ni Tim sa buong magdamag. At walang sawa namang tinanggap niya ang lahat ng katas ng buhay na isinabog sa kanyang sinapupunan ng kaangkinan ng kaniig. Paulit-ulit, parang walang katapusan. Ginagap ng palad niya ang kaniig sa magdamag. Iminulat niya ang inaantok pa niyang mga mata. Ngunit wala siyang katabi. Wala na si Tim sa tabi niya. Wala siyang nadamang galit. Hindi man lang hinintay na siya ay magising. Tama na sa kanya ang pagpapadama nito sa kanya sa buong magdamag na siya ay babae.
Pagkatapos nito, ang tanging gusto niyang maalala kay Tim ay ang walang kasing tamis na sandali na nadama niya sa piling nito, na alam niya ay hindi na masusundan pa. Ang dalangin lang niya ay magbunga ang kanilang naging pagniniig. Alam niya ito ay itinakda. May dahilan ng Diyos kaya siya binuhay sa aksidenteng iyon. May dahilan ito upang iligtas siya sa tangkang pagpapatiwakal. At mahigit na mabuting dahilan siya kaya nangyari na si Tim ang lalaking umangkin sa kanya. Mabilis na lumipas ang mga araw. Hindi makalimutan ni Tim ang magdamag sa piling ng caregiver na si Helen. Parang diyosa ang alindog nito. Perpekto ang katawan nito. Paulit-ulit niya itong inangkin sa magdamag. Hindi niya ito pinagsawaan. Kapwa sila nakatulog ng mahimbing. Nagising lang siya ng madaling araw na. Nagising si Tim na yakap-yakap ni Helen. Nakatigilid sa kanya si Helen, mabango ang dalaga. Pati hininga nito ay mabango. Wala sa loob na iniangat ni Tim ang isang hita ni Helen na nakasampay sa kanyang balakang. Tumagilid siya paharap dito. At sinimulan na naman niya itong angkinin ng umagang iyon. Ngunit wala man lang itong reaksyon. Tulog na tulog si Helen nang muli niyang angkinin ang dalaga. Nang subukan niyang halikan ito sa bibig, ay nagtataka siya dahil ayaw nitong pahalik sa bibig sa magdamag nilang pag-iisa. Nagtaka siya ng mabunggo ng kanyang bibig ang parang matigas na bagay sa labi ng dalaga. Ngunit nadaig nito ang pagkasabik niya, kaya pinabayaan niya na lang ito at tinuloy na lang niya ang kanyang ritmo. Nang matapos, ay dahan-dahan siyang kumalas sa pagkakayakap ng tulog na tulog pang Helen. Hindi man lang ito nagising at naramdaman ang ginawa niya. Ngunit pinabayaan niya na lang iyon. Bumangon siya ng dahan-dahan at ayaw niyang magising ito. Binuksan niya ang ilaw sa loob ng silid. Hinawi niya ang pagkakatabing ng buhok ng naging kasiping sa magdamag. Sa pagiging doktor ni Tim, nakakita na siya ng mga ganitong kaso sa E R. Pinag-aralan nila ang mga bangkay. Pero nagimbal siya sa hitsura ni Helen.
Napaupo siya sa sahig. Hindi niya alam kung ano ang iisipin. Ang una niyang naisip ay magbihis at kailangan niyang lumayo sa lugar na yon. At habang binabagtas ng kanyang mga paa ang bahaging iyon ng daan mula sa gusaling ang isang silid, ay naging piping saksi ng kanilang magdamag na pagsasalo sa larong iyon ng buhay. Naramdaman niya ang mahinang pagpatak ng ulan. Unti-unti ay lumalakas ang patak nito. At maya-maya pa ay naramdaman ni Tim ang tila pagngangalit ng mga naglalakihang patak ng ulan na tumatama sa kanyang mukha. Hinayaan niyang mabasa siya ng ulan. Sabado na. Sabado de Gloria. Naramdaman niya ang paghilam ng kanyang mga mata. Gusto niyang mahabag sa hitsura ni Helen at nakadarama siya ng guilt. Sinamantala niya ang dalaga. Naramdaman niyang humalo ang luhang naglandas sa kanyang mga mata sa patak ng ulan sa kanyang pisngi. Sa isang bahagi ng mundo sa Switzerland, lasing na naman si Arnolfo Alcantara. Kabuwanan na ng pagdadalang tao ni Doktora Lina Abarintos. Humihilab na ang tiyan nito nang magawa nitong puntahan ng asawa sa minibar sa bahay bakasyonan na iyon ng mga Alcantara sa Switzerland. Arne, please, manganganak na yata ako, sabi ni Lynn sa lasing na si Arnolfo Alcantara. Kasasalin lang nito ng whiskey sa hawak na baso. Nang makita nito ang ayos ng sinasambang doktora, parang nawala ang kalasingan nito. Tika, steady ka lang dyan. Ilalabas ko lang yung kotse sa garahe, sabi nito. Tumakbo ito pababa ng basement para kunin ang kotse. Nang maiparada na ni Arne yung kotse sa harapan ng pinto ng bahay bakasyonan, binalikan niya si Lynn. Maingat niyang ipinangko ito at binuhat patungo sa nakaparadang sasakyan. Hindi maipaliwanag ni Arne ang nadarama ng oras na iyon. Alam niya, hindi siya ang ama ng dinadala ng sinasambang doktora. Alam niyang anak ito ni Professor Artemio Domingo. Pero bakit excited siya ngayon na lalabas na ang bata? Pagdating sa hospital, agad na dinala si Lynn sa delivery room. Ilang sandali din na nagpaikot-ikot si Arne sa lobby ng hospital. Pakiramdam niya, talagang parang magiging ama na siya. Nang makita niya ang doktor na lumabas sa delivery room, agad niyang sinalubong ito. Tinitigan niya ang bughaw ng mga mata ng doktor at nagtanong, Doktor, how's my baby? Nagtaka siya sa sarili. Bakit iyon ang naitanong niya? Bakit hindi niya naitanong ang kalagayan ni Lynn? They are both okay. The mother and the child. Sagot naman ng doktor. Are you the happy? Tumango si Arnie. Pinuntahan niya yung kwarto na pinagdalhan kay Lynn mula sa delivery room. Wala pang malay ito. Pinuntahan niya yung kanilang bibi. Ewan niya kung bakit, pero nakita niyang parang nginitian siya ng bagong silang na sanggol. Ang gwapo ng anak ko, sabi niya sa sarili. May anak ka na, Arnolfo Alcantara. Isinilang na si Arnolfo Alcantara the second. Napahalakhak si Arnolfo Alcantara. Nakita niyang sumisinyas ang nurse sa nursery. Inilagay nito yung isang daliri sa gitna ng mga labi. Shh! Mahal, I've got good news, sabi ni Lia. Naunahan na naman siya ni Lia. Naisip ni Tim. Kababasa lang niya ng email ng University Hospital sa Australia at pinapabook na sa kanya yung ipinadalang ticket sa eroplano. Natatakan na ng visa yung pasaporte niya. Daddy ka na, mahal. Parang bombang sumabog sa pandama ni Tim yung balita ni Lia. Kababasa lang ni Tim ng text ni Helen, ang caregiver. Salamat, Doc. I'm one month pregnant.